Ngayon ay hindi namin ma-open yung door namin dito sa C R.
Tara, Liam.
Kaya sinira muna namin yung bottom part.
Tara, Liam. Tara.
So, ta-try ni Kuya Liam na pumasok doon o di kaya ni Ate Zoe para matanggal nila dito yung ano, pagkakalak.
Igawa na yung Liam kasanda ko.
Ayan.
Sige, o tara.
Okay, go Ate Zoe. Are you okay, Ate?
Tara.
Yes or no? So, hindi sumasagot si Ate. Hindi siya okay.
Nalay.
Okay lang.
Dali, Liam.
May light doon.
Sunod.
So, kaya yan ni Ate, guys. O, di ba? Magkasya lang si Ate. Ayan! <laughs> Na-open na. Sige na. Ibalik na, Ate.
Hala, di ko ni kay.
So, wala pa kaming tiles dyan, guys.
Oh, dili.
Wala pang tiles sa C R. Kasi wala pa kaming pera.
Kailangan ko niyo.
Tsaka dito, guys. Ano, wala pang tiles. Huwag kayong matakot dyan. Hindi yan totoo. Snake. Hello! Thank you, Ate Zoe. So, ayan. Nakaya ni Ate, guys. Di ba? So, ngayon, siya na naman yung magre-repair ng, ano, sinira niya. <laughs> Kasi sabi ko sa kanya, sirain mo na lang yan, te. Kasi kahit anong try namin na i-open to, hindi talaga ma-open. Ewan ko kung nasaan na yung ano.
Ah, kapit.
Hmm, ay, wag ka dyan para hindi maipit.
Eh?
Ayan, ngayon si ate na naman ang nagre-repair.
Madi mapit.
<laughs> Thank you, ate. So, nakaya ni ate, di ba guys?
Tate.
Yan. Very good, ate. Wag na ninyong ilak dahil hindi natin alam nasaan ang susi niyan.
Ma.
What's that?
Eh.
Kuya Liam. Oh my God, masira yan, kuya.
Hala.
Ibalik. Ibalik.
Ay,
So, ayan. Kinuha na naman ni Dudong yung ano dyan. Tornilyo. Ayan.
ano to?
Okay. So, that's it, guys.
Okay.
Pag may problema tayo, kinakailangan solusyonan. Wag dyan, ate. Atay. So, ayan, nakayang solusyonan ni Ate Zoe. Kasi sabi ko, masakit na yung kamay ko.
Oh, I Madi.
Kaya ang ginawa ko ay pinatanggal ko yun. At okay na siya ngayon, guys.
Ako.
Oh no, nabasa daw si Ate Zoe. Pero thank you, Ate.
Tara, tara ko. Ate.
<laughs> Thank you kay Ate, anak. Thank you kay Ate.
Thank you,
Yay! Thank you, Ate. Thank you.
Thank you, Ate. Thank you, Ate.
Very good. Kaya ni Ate, di ba, guys? So, yan na, guys. Hello! Bye-bye! Please subscribe! <laughs> So, ganito yung ano, ayos natin, guys. So, nandito tayo sa bahay.
Aray.
Masyadong maluwag yung ano, damit.
Wow.
At saka comfortable.
No.
Bye-bye, guys!
No.
Ingat kayo lagi. Please subscribe. Bye!